Paulo Avelino at Kim Chiu, true to life na ang kanilang relasyon ayon kay Jay Costura. Narito ang buong detalye. Usap-usapan ngayon kung ano nga ba ang tunay at totoong status ng relasyon ni Paulo Avelino at Kim Chiu. Dahil ayon sa psychic na si Jay Costura ay sila na daw, magkasintahan na si Paulo Avelino at Kim Chiu. Sa vlog ni Ogie Diaz ay nakapanayam ni Ogie si Jay at dito nga ay napag-usapan ang KimPau. Ayon sa nakikita ni Jay ay sila na daw si Paulo at Kim at mauuwi daw ang dalawa sa true to life na pag-iibigan. Sa nakikita ni Jay, ang tambalang KimPau ay true to life. Hindi malabo na totoo ngang mangyari ang mga sinasabi ni Jay dahil nakikita naman sa kilos at pinapakita ng dalawa na nagmamahalan na sila. Si Jay ay kilala isa sa mga psychic sa Asia na lahat ng nakikita at sinasabi ay nangyayari. Kamakailan lang ay napabalita na pinuntahan ni Paulo ang anak na si Aki sa New York kasama si Kim Chiu. At na-meet ni Kim si Aki at L J na dating ex-girlfriend ni Paulo. Nagpalawan na rin sa isa't isa si L J at Kim. Pinakilala na ni Paulo si Kim kay Aki at L J. Marami namang mga fans ang natuwa at kinilig sa prediksyon ni Jay sa KimPau dahil gusto ng mga fans si Paulo para kay Kim Chiu at ayaw na nilang masaktan ito. Gusto din ng mga fans na makahanap na si Kim ng lalaking tunay at totoong nagmamahal sa kanya. At si Paulo Avelino na nga ang nakatadhana para kay Kim.